Matapos ang halos dalawang buwang pagtatago, arestado sa Tondo, Maynila ang isang lalaking bumaril sa kanyang kaibigan.
Ang ugat ng kanilang away, ang paglalagay umano ng biktima ng tubig sa gas tank ng tricycle ng akusado. Balita hatid ni Jomar Apresto.
Mahigit dalawang buwan na ang nakalilipas pero hirap pa ring makakilos ang twenty-one anyos na si Ray Ray. Nag-agaw buhay siya matapos barilin umano ng kanyang kaibigan sa bahagi ng Happy Land sa Tondo, Maynila noong April five, twenty twenty-five. Kinailangan siyang operahan para makuha ang bala na naiwan sa loob ng kanyang katawan. Ayon sa biktima, pinagbintangan siya ng kaibigan na nilagyan umano niya ng tubig ang gas tank ng tricycle nito.
Magsasoli nga po kasi kami ng karito ng mga barkada ko dun sa Aroma. Eh, may nakapagsabi na ano, may sumigaw na, "Uy, si Saya oh." Yun, bigla niya akong ano, binaril. Sabay umalis kagad po. Siyempre po, mahirap na hindi, hindi ko na magawa yung makadiskarte, yung ano, mga lakal, hindi ko na magawa kasi nga bawal ako magbuhat.
Matapos ang pamamaril, nagtago raw sa Bulacan ang akusado. Makalipas ang ilang buwan, muli siyang bumalik sa Tondo at doon na siya nahuli ng mga otoridad sa bisa ng isang warrant of arrest para sa kasong frustrated murder.
Meron po siyang ah, previous criminal case sa kaso po na ah, robbery snatching noong taong twenty seventeen. Hinihintay po natin ang commitment order po galing po sa korte para po siya po ay ah, i-transfer po natin sa B J M P.
Sa investigasyon ng pulisya, noong gabi bago mangyari ang pamamaril, nagtalo na umano ang dalawa matapos pagbintangan ng akusado ang biktima na ninakaw daw ang seven hundred pesos na nakaipit sa kanyang damitan. Nakicharge noon ang biktima sa bahay ng akusado.
Nagbanta po yung biktima natin na sisirain niya yung motor nung akusado natin.
Ayon sa biktima, hindi siya ang nanira ng tricycle ng kaibigan, kundi ang dalawang lalaki na nagbaboundary. Umamin naman sa pamamaril ang akusado.
Nasira yung motor ko, nilagyan ng tubig. Eh siya yung parang nagdilim yung ano ko sa kanya, kaya ako po nagawa yung first time lang po. Hindi ko nga po sukat akalain na puputok po yun eh. Sana mapatawad niya ako. Hindi ko rin po talaga ginusto yun.
Pinatawad na raw ni Ray Ray ang kaibigan pero nagdadalawang isip pa siya kung iuurong niya ang kaso. Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nagdulot ng pagbaha sa ilang panig ng Mindanao ang pag-ulang dala ng hanging habagat. Pahirapan sa pagtawid ang lalaking yan sa lampas tuhod na baha sa Lamitan, Basilan. Halos abot baywang pa ang tubig sa ilang parte roon. Naghatid na ng relief goods ang mga L G U sa mga binahang residente. Nalubog din sa tubig ang ilang lugar sa Aleosan at Midsayap sa Cotabato. Agad namang sinaklolohan ng M D R R M O ang Aleosan o ng Aleosan at Midsayap ang mga stranded sa baha.
Dito po sa Metro Manila, bumuhos ang malakas na ulan sa bahagi ng EDSA Boni Avenue sa Mandaluyong. Ang ilang rider sumilong sa ilalim ng M R T. Binaha naman ang bahagi ng Taft Avenue malapit sa United Nations Avenue sa Maynila. Umabot sa bangketa ang tubig. Pahirapan namang makasakay ang ilang pasahero sa bahagi ng Espanya malapit sa Morayta. Inulan din po ang bahagi ng EDSA Extension at Roxas Boulevard sa Pasay. Ang pag-ulan sa Metro Manila ay dahil po sa thunderstorms.
Nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility ang binabantayang low pressure area. Namataan niya ng PAGASA four hundred eighty kilometers silangan ng Eastern Visayas. Tumaas ang tsansa ng L P A na maging bagyo. Kung sakaling matuloy, papangalanan itong bagyong Auring at magiging kauna-unahang bagyo ngayong twenty twenty-five. Pwede pang magkaroon ng pagbabago kaya laging maging updated. Malaking bahagi pa rin ng bansa ang uulanin ngayong Biyernes dahil sa hanging habagat. Apektado nito ang buong Luzon at ang western sections ng Visayas at Mindanao. Magpapatuloy ang malawakang ulat sa bansa o ulan sa bansa ngayong weekend. Posibleng magkaroon maya-maya ng panibagong advisory ang PAGASA kaugnay niyan, kaya tutok lang po dito sa Balitanghali.
Mainit-init na balita, lampas two million ulit ang mga walang trabaho sa bansa makalipas po ang dalawang sunod na buwan. Ayon sa Philippine Statistics Authority, katumbas ng four point one percent ng labor force ng bansa ang two point zero six million na walang trabaho nitong Abril. Mas marami kumpara sa one point nine million na unemployed noong Marso at Pebrero. Kabilang po sa mga sektor na may pinakamaraming bagong trabaho ngayong second quarter ng twenty twenty-five kaysa noong first quarter ay sa admin and support services, depensa at seguridad, construction, wholesale at retail at pangingisda. Lampas seven million naman ang mga underemployed o yung may mga trabaho pero mas mababa sa kanilang kakayahan o nakukulangan sa kanilang kita. Mas marami yan kumpara sa six point four four million na underemployed noong Marso, sabi ng P S A.
Beep, beep, beep sa mga motorista, ihanda na ang budget dahil may inaasahang oil price hike sa susunod na linggo. Sa estimate ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, base sa four-day trading na nasa fifty centavos hanggang ninety centavos ang taas presyo sa kada litro ng diesel. fifteen centavos hanggang sixty centavos naman sa kada litro ng gasolina, habang twenty-five centavos hanggang forty centavos naman sa kada litro ng kerosene. Ayon sa D O E, isa sa mga nakakaapekto sa pagtaas ng presyo ang tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine.
Napahiga na lang ang binatilyong yan sa Cebu City habang inaalalayan ang braso niyang naipit sa takip ng manhole. Nangyari daw yan habang nangangapa siya ng nahulog na barya sa kanal. Nirespondihan siya ng mga rescuer ng Bureau of Fire Protection. Namaga raw ang braso ng binatilyo kaya lalong naipit sa butas ng bakal. Nabali rin ang limang blades ng reciprocating cutter kaya kinailangan ng gumamit ng hydraulic cutter. Matagumpay namang naialis ang kanyang braso matapos ang limang oras. Dinala siya sa ospital at mabuti na raw ang kanyang lagay.
Isinusulong ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na alisin na ang senior high school. Ayon kay Estrada, bigo ang K twelve program na makamit ang layunin nitong mapabuti ang kakayahan ng mga estudyante. Dagdag pasanin at gastos lamang daw ito para sa mga mag-aaral. Naghain ng panukala si Estrada na mag-aamyenda sa Enhanced Basic Education Act of twenty thirteen na layong simplehan ang sistema ng basic education sa bansa. Dito, nirerekomenda niyang gawing isang taon ang kindergarten, anim na taon naman sa elementarya at apat para sa high school. Wala pang tugon dito ang Department of Education. School year twenty twelve at twenty thirteen, unang ipinatupad ang K twelve program.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Ingat po sa pagtawid sa kalsada kahit nasa pedestrian lane. Sa Naga, Camarines Sur kasi, may nabundol na lalaki kahit nasa tamang tawiran naman siya. Chris, kamusta na ang biktima?
Connie, nagtamo ng sugat at bali sa katawan ng biktima matapos ang aksidente. Sa kuha ng C C T V, kita ang lalaki na tumatawid sa pedestrian lane sa Barangay Concepcion Grande nang bigla siyang banggain ng isang papalikong kotse. Lumabas naman ang driver at tinulungan ng lalaki. Walang pahayag ang mga sangkot na nagkaayos na ayon sa mga pulis. Nagkaroon naman ng pagsabog sa isang water pumping station sa Barangay Mangga sa Candaba, Pampanga. Ayon sa Candaba D R R M O, dalawampu't apat na pamilya o mahigit sa isang daang tao ang apektado ng pagsabog noong May thirty. Lima ang isinugod sa ospital, kabilang na ang isang senior citizen at dalawang menor de edad. Damay rin sa insidente ang ilang bahay na pinasok ng tubig mula sa water station. Siyam na barangay ang nawala ng supply ng tubig na naibalik din kinabukasan. Sa ngayon, inaalam pa ng mga otoridad ang sanhi ng pagsabog.
The Queen is back. Heartwarming ang naging pagsalubong kay Miss World Asia Krishnah Gravidez after her successful stint sa Miss World twenty twenty-five sa India. Kasama sa nag-welcome back kay Krishnah ang kanyang ina at mga taga-suporta. Si Krishnah ay nakaabot sa top eight ng Miss World at itinanghal na Miss World Asia. Say ni Krishnah, big part ng success niya sa pageant ay dahil sa support at love ng kanyang ina. Thankful din si Krishnah sa supporters at pati na rin kay Miss World twenty thirteen Megan Young. Makakasama rin si Krishnah sa tour para i-promote ang advocacy ng Miss World at karamihan sa projects niya ay sa Asia. Layon din ni Krishnah na palakasin ang charity organization niya na layong tulungan ang mga kabataan.
I am just really happy to be back home and to share this victory to the entire Philippines. I would like to, to maximize this for to strengthen and broaden my charity organization, Color the World with Kindness, and all the meaningful causes that I am championing for.
Nakabalik na sa Pilipinas kagabi si Vice President Sara Duterte matapos bisitahin ang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, Netherlands. Sa gitna ng issue sa kanyang impeachment trial kung pwede nga ba itong maibasura sa pamamagitan na ng botohan o resolusyon sa plenaryo ng Senado. Balita hatid ni Katrina Son.
Sa open letter ng mga miyembro ng faculty ng U P College of Law, nababahala sila sa mga mungkahing ideklarang de facto dismissed ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Hindi raw suportado ng ebidensya at saligang batas ang mga idinadahilan kung bakit dapat i-dismiss ang impeachment. Panawagan nila, hayaang lumantad ang katotohanan. Dapat anilang tuparin ng Senado ang tungkulin nito sa saligang batas na ituloy ng walang pagkaantala ang impeachment trial. Tingin ni Senadora Imee Marcos, maging ang ilang nasa administrasyon ayaw matuloy ang impeachment trial.
Ang duda ko, hindi lamang ang uh, sinasabi o tinatawag na maka-Duterte ang interesado sa pag-dismiss. Ang pakiramdam ko, mismo ang administrasyon ay uh, may mga grupo na nagsasabi na wag nang ituloy at baka mapahiya lang sa numero.
Ang hinahanap ngayon ay yung remedyo or sabi nyo nga, ay may solusyon para hindi, parang walang mapapahiya sa situation.
Solusyon. <laughs> Yeah, I mean solusyon. Ewan ko, ah, yun lang ang, yun lang ang, yun lang ang uh, pakiramdam ko.
Ilang bersyon na raw ng resolusyon para ibasura ang impeachment case ang nakita ni Senadora Marcos, hindi lang ang kay Senador Bato de la Rosa.
Yung linabas sa media, parang ikatlo na yata yun. Tapos mula noon, meron pa akong nakitang iba. Dalawa pa yata.
Ayon kay dating COMELEC Chairman Christian Monsod, isa sa mga bumalangkas ng nineteen eighty-seven Constitution, di pinapayagan sa saligang batas ang pagbasura ng impeachment case sa plenaryo lang ng Senado.
That's because under the Constitution, it's the duty of the of the Senate to hear the case. So that's, that's not hearing the case when you entertain a motion to dismiss.
At kahit pa raw may mga senador na nagsasabing di pwedeng tumawid sa twentieth Congress ang impeachment, kung talagang i-dismiss ng Senado ang impeachment sa plenaryo, pwede raw itong idulog sa Korte Suprema.
Hininto nila o dinismiss nila yon, may abuse of discretion yon. The House or anybody, the people, can go to the Supreme Court and say that the Senate is abusing its powers. That's, they don't have that power. The, the duty is to hear the case.
Giit naman ni Senador J V Ejercito, walang hakbang para pigilan ang impeachment trial.
We are duty bound, as I mentioned, to go through it. No? So matutuloy yan. Hindi naman yan, hindi naman, uh, I don't think there's an, an, uh, an attempt to derail or to stop.
Katrina Son nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Dahil po sa problema sa supply ng kuryente, nagdeklara ng state of calamity ang provincial government ng Siquijor. Aabot na sa isang buwan ang problema nila sa supply ng kuryente. Ang sanhi nito ay ang pagkasira ng ilang unit ng Siquijor Island Power Corporation. Kaya naman mula May thirteen ay nagpapatupad na ng rotational brownout na aabot ng dalawa hanggang tatlong oras kada araw. May ilang lugar na aabot sa labing walong oras ang brownout. Apektado na raw ang pamumuhay ng mga residente, negosyo at tanggapan ng mga lokal na pamahalaan. Binabalak ng provincial government na bumili ng mga dagdag na generator.
Itinutulak ng lalaking yan ang kanyang motorsiklo sa kalsada sa Barangay San Vicente sa Urdaneta, Pangasinan. Maya-maya, binitawan ng rider ang motor nang ito'y magliyab. Isang lalaki ang tumulong sa rider para apulahin ang apoy. Batay sa investigasyon ng Bureau of Fire Protection, nasira ang motorsiklo matapos umapaw ang gasolina nito sa tangke. Posible nagkaroon daw ng kontak ang umapaw na gasolina sa mga wiring kaya nagkaapoy. Tuluyang naapula ang apoy nang mapadaan doon ang isang truck ng bombero. Wala namang naiulat na nasaktan o nadamay sa insidente.